Yan mga guys, paano nga ba mag-test ng adapter sa rechargeable na mga ilaw o kaya sa mga electric fan, kaya sa radyo? Ganito lang mga guys, ito 220 volts to. Saksak mo to sa live, yan. Live yan. Yan, umilaw na mga guys, kita nyo. Ganito lang pag-check nyan. Tapos yung tester, iset nyo dito sa, kasi ano to eh, 9.6 volt. Yan oh. Kita nyo mga guys. Para ma-reading siya, ilagay mo siya sa 50 volts. Yan. Yan yung pinaka-arrow mga guys oh. Kita nyo. Lagay mo sa 50 volts. Tapos itong negative dito sa labas. Yan, dito sa labas ng ano, ng saksakan sa adapter para sa ilaw. Yan, tapos itong positive sa loob. Yan, kita nyo mga guys, saksak ko ha sa loob. Yan oh. 11 volts siya. Okay siya mga guys. Yan oh, kita nyo 11 volts. Yan oh. Yan. Ulit. Oh. Okay siya mga guys. Yan oh. Original kasi ito eh. Yan. Yan, okay na. Thank you mga guys.